Kung gusto mo, Kuting, mapatunayan ang hawak kong ito, huwag kang gumamit ng trolls. Lumaban ka head on. Wala akong pera. Head on! Huwag kayo gumamit ng trolls at mga proxy. Diba? You file case against me. You, Liza. Bakit kayo dumadaan po? Tangina ninyo eh. Powerful kayo eh. Bakit pa kayo dumadaan? Sumisegue kayo. Yung mga ginagamit niyong tao, lalampaso ko sa korte yan. Believe me. Hindi ako nagyayabang. Ilalampaso kayong lahat. Okay? <laughs> Mga hayop to mga to. Ako, sisindakin nyo? Dahil ang tingin nyo sa akin, maliit. Tingin nyo sa Pilipino, wala yan si Maharlika. Yun, napila natin ang kaso yan kasi madidefault yan. Ulul. Doon kayo nagkamali. Na underestimate nyo ang isang dugong Maharlika. Ano? twenty twelve. Di ba? Parang sinabi din ng kasabwat mo, Liza, na ng scam, okay? Bumili siya ng damit sa S M, tapos ibinenta ng oh, times ten times twenty, tapos nagsorry kasi nahuli siya ng kliyente niya na nang-scam siya, tapos nagsorry na lang, hindi na scammer. Julul, pulburon pa rin. And the fact na presidente si Kuting at nakasalalay ang milyon-milyong one hundred something million Filipinos na kinabukasan dahil sa polboronic na Kuting. Kung gusto mo, Kuting, mapatunayan ang hawak kong ito, huwag kang gumamit ng trolls. Lumaban ka head on. Wala akong pera. Head on! Huwag kayo gumamit ng trolls of mga proxy. Diba? You file case against me. You, Liza. Bakit kayo dumadaan po? Tangina ninyo eh. Powerful kayo eh. Bakit pa kayo dumadaan? Sumisegue kayo. Yung mga ginagamit niyong tao, lalampaso ko sa korte yan. Believe me. Hindi ako nagyayabang. Ilalampaso kayong lahat. Okay? <laughs> Mga hayop to mga to. Ako, sisindakin nyo? Dahil ang tingin nyo sa akin, maliit. Tingin nyo sa Pilipino, wala yan si Maharlika. Yun, napila natin ang kaso yan kasi madidefault yan. Ulul. Doon kayo nagkamali. Na underestimate nyo ang isang dugong Maharlika na tunay na kumakabog. Kumakabog-kabog aking dibdib. <laughs> Di ba? Kapag tumibok ang puso, lagot ka, Liza. Di ba? Ang lakas makadona. Anyway, mga kababayan, gusto kong malaman ninyo na si Liza Satanas ay gagamit pa ng mga tao para what? Para nga i-hunt down ako, para nga tigihin ako. Ngayon, kakampi ko ang langit. Ang dami nagme-message sa akin ngayon, nag-alala sa akin. Miss Maharlika, keep yourself, yeah? Keep yourself safe. Stay alive. Staying alive. Staying alive. Ha, ha, ha. Dapat ganun ang kanta.
Ay, nako, Lisa Tanas. Hindi ka magwawagi sa taong hindi bayad ang prinsipyo at hindi kumakamkam sa pera ng bayan na ang tawang hawak lamang ay katotohanan. Okay? <laughs>